Pagtatalaga uh, at pag-a-appoint po ng mga opisyales, sa lalo na po sa executive, no? Yan po ay saklaw ng kapangyarihan po ng uh, presidente at ng uh, Office of the President, so to speak. At uh, <clears throat> hindi kailangan magkaroon ng uh, kadahilanan. Lahat po kami na appointed official ay sinasabi nga namin parati, we work at the pleasure of the President.
Yan ang binigyan diin ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa nangyaring rigodon o palitan ng posisyon sa transport sector. Ngayong araw, itinalagang bagong L T O Chief si Special Envoy for Transnational Crime Markus Lacanilao, habang pamumunuan naman ni dating L T O Chief Asec Vigor Mendoza ang L T F R B. Pamumunuan naman ni dating L T F R B Chairman Teofilo Guadiz ang Office of Transportation Cooperatives. Ayon kay Lopez, ang rigodon ay saklaw ng kapangyarihan ng Pangulo.
Hindi namin kailangan tanungin, hindi namin kailangan, ako po, hindi ko po kailangan tanungin at hindi ko po kailangan alamin kung ano ang kadahilanan ng pagbabago ng mga kasama natin dito sa D O T R.
Hindi naman sinagot ni Lopez kung factor ba ang panawagan ng mga transport groups na magbitiw si Guadiz sa pwesto dahil sa mabagal na proseso ng Public Transport Modernization Program at ilang issue kaugnay sa public utility vehicles.
Kapag sasagutin ko nga po yan, it, that would be very speculative on my part. Whether I say yes or no. Na-appoint din naman si Chairman Guadiz as O T C chairperson. So hindi ko po masasabi na yan po ay dahilan ng pagbabago po ng uh, leadership sa L T F R B.
Base daw sa credentials ng tatlo, naniniwala si Lopez na magagampanan nila ang kanilang bagong posisyon.
Sa tingin ko naman, hindi nila ipupusta ang kanilang kredibilidad at ang kanilang pinaghirapan para lang uh, gumawa o hindi magtrabaho dito sa mga bagong uh, posisyon na binigay sa kanila.
I, uh, Marcos Visitacion Lacanilao.
Kanina, nanumpa na sa harap ni Lopez sa tanggapan ng D O T R si Lacanilao bilang L T O Chief at si Mendoza bilang bagong chairman ng L T F R B. Si Lacanilao ay nagsilbing Special Envoy for Transnational Crime habang si Mendoza ay nagsilbing L T O Chief simula noong twenty twenty-three. Sa araw ng kanilang pananumpa, inilatag na rin nila ang kanilang mga tututukan sa mga ahensya. Si Lacanilao, tututukan ang enforcement at korupsyon sa L T O.
Uh, ako, gagawin ko ang lahat ng aking magagawa with the guidance of the Secretary para lang linisin ang L T O.
Isusulong naman ni Mendoza ang digitalization para sa mas mabilis na proseso, jeepney modernization at pagkakaroon ng karagdagang busway at intercity transport system.
I'm not, I'm not stranger to L T F R B, galing rin ako dyan eh. At A couple of years ago. No? So, sabi ko, ano ko, kaka kakaayos lang natin ng plaka at lisensya. May bagong problema, ayusin naman natin itong mga nasa L T F R B.
Nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat si Mendoza kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa tiwalang binigay para pamunuan ng L T O. Ipinagmamalaki din niya na maiiwan niya ang ahensya na may maayos na sistema at mas mataas ang tiwala ng publiko. Sa kabila naman ng pagbabago sa liderato sa transport sector, suportado ito ng ilang transport groups. Sa social media post ng Manibela, buo ang suporta ng grupo sa bagong L T F R B chairman habang nagpasalamat naman sila kay Guadiz. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.